Anong silbi ng bilis sa pagkapanalo kung tila lait lang ang natatamo sa tinahak at kinathang landas na di alam kung saan nakasandal? Hindi maasim, kundi masama ang lasa ng masama mong asal sa matang mulat sa tama, inagaw pa ang mga gawa ng kabataang ginawang pataba. Sinipa na'y pinisat pa mga alaalang pinala ng mga taong uhaw sa lupa't ulap. Kaybagsik ng iyong bigkas, palapit-lapit at papalit-palit, palipat-lipat at pumipilat, tunay na kuta na mapaglarong utak.